May patama ang aktres at fashion icon na si Heart Evangelista patungkol sa mga umano'y backstabbers niya. Sa TikTok kasi ay nagpost ng isang video si Heart kung saan sinagot niya ang tanong ng isang netizen. Sinagot ni Heart Evangelista sa kanyang personal na perspective ang katanungan dahil naranasan niya ito firsthand mula sa dati niyang glam team na current ay kay Pia Wurtzbach ngayon. Ayon sa tanong ng netizen, what do you do when someone backstab you? Like yung legit na gagawin. Ayon sa sagot ni Heart, this is very interesting. Ito lang mabibigay kong advice. It always happens and it'll always happen. So lintik, wag kang tatalikod. Maintain, ganun lang dapat. Matatamaan ang kabuhayan showcase. Pwede pang i-conceal yung likod. Napaka-witty ng answer ni Heart Evangelista ayon sa mga netizens. Base kasi ito sa personal niyang experience mula sa dati niyang glam team na ngayon nga'y kay Pia Wurtzbach na. Double meaning ang sinabi ni Heart na huwag kang tatalikod dahil matatamaan ang kabuhayan showcase. First, huwag kang tatalikod o haharap sa mga ito kasi pag binackstab ka nila, matatamaan yung kabuhayan showcase. Meaning yung face o ang kanyang beauty. Second means huwag siyang tatalikod o haharap sa mga ito kasi they're always behind her back. Meaning nasa likod o anino lang sila lagi behind her success. Matatandaang matagal ng issue ni Heart Evangelista ang mga dati niyang glam team na ipinagpalit siya sa ex-Miss Universe naman na si Pia Wurtzbach. Tulad ni Heart, si Pia ay isa ring fashion icon at parehas silang friends of the house ng malalaking fashion brands sa Paris at palagi silang invited sa mga bigating fashion shows doon. Tahimik at pasimpleng nagpapatalbugan sina Heart at Pia sa fashion world. At last time nga na magkasama sila sa iisang fashion show, ni hindi man lang silang nagpansinan kahit na dalawa lang silang Pilipinang fashion icons doon. Ang mga fashion shows na yon ay ina-attendan din ng mga international celebrities tulad nina Song Hye-kyo, Jennie Kim, Anya Taylor-Joy, Shawn Mendes at maraming marami pang iba. Bukod sa kanilang pagpapatalbugan sa fashion world, may mga cryptic post din sina Heart at Pia sa social media na tila patama sa isa't isa. Tapos palagi pang ginagaya ng glam team ni Pia yung mga nagiging outfit ni Heart na para bang pinapamukha nilang mas magaling magdala si Pia. Pero ang katotohanan, dawit lang naman si Pia sa issue dahil ang tunay na kaaway ni Heart ay yung dating glam team niya. Ito yung issue ng panggagamit at pagmamax out di umano ng credit card ni Heart ng dati niyang glam team nang hindi niya alam. It's not about the money daw, it's about trust. Pero ang alegasyon na ito ay mariin namang itinatanggi nina Jack Aguilar at Justin Soriano. Hanggang sa ngayon ay never pa rin na-resolve ang dati nilang issue at never pa rin silang nagkaayos. Pero ayon sa mga netizens, hopefully maging civil lang sina Heart at Pia, hindi yung pati sila ay magkaaway na rin.